Milani! Yeah. Go po na kay Kumputor, Milani! Ako nang gipasit up! Kay e intira ko ng motor show! No. Ah, panindot-indot ang motor! Wala magaling kay Gitonor sa so kapangkalit o gata sa mong anak! Ay sus, so, paim na rin nag-swak! Uy, dako na mo na! Ah. Swak sa mong mata! Ako rin magiging gipain ng og birds sa rin atong anak! Kanya mayingon ang kagpalitan ang swak! Ilasan pagkikamang istorya, no? Agay. Ay nagana! So, Oh, ako eh, ba kwarta sa sunod sa Jekas ni Motomboy nga number 3 may paliton kung mapalit na lang ni Kag-S26 oh. Ay sus, bisan pag lima ka S26 si mong paliton palit dito, darao, dalaan niya akong Jekas oh! Oh, darao Pero bago ka mag-shopping, i-click ang link nasa comment section para dili na kasigig pangayo o kwarta Cross out na ko nito ng Tomboy kaya mag-shopping na lang pumig-appel sa mga anak mag shopping apilag palit ang mall lakaw na dito ah e kay naong kay kag kwarta kalo na paghuman ang kwarta ha agad